Morning guys, pupunta tayo ng bakala o tindahan. Sa umagang ito guys, eh, ako'y pupunta ng tindahan. Dito sa aming kampo, medyo malakas ang hangin. Malakas ang hangin guys, kaya medyo maririnig niyo yung sakit-sit. Ayan. Dito ito sa loob ng aming kampo. Mula sa aming kwarto, walking distance lang guys. Mga one hundred meters mula sa aming kampo, mula sa aming tin, uh, kwarto, yung tindahan ng layo. Ay, malapit na ako. Sobrang lakas ng hangin. Yan yung mga cabin na ginagawa. Ito yung park na pinakita ko sa inyo sa video. Yan. Yan. Yan sa likod ko yung park, oh. Yun. Ayan. Yung unang vlog ko. Nandito na ako sa uh, tindahan. Ayan. Pi Shamlan, mapi. Uh, West uh, Talataba. Okay. Yan yung tindahan dito sa aming ano. Sa aming kampo. Ayan. Camp Villa. Ayan, yung malapit lang guys yung tindahan. And my friend. Ayun. Thank you, friend. Ayan, may binili akong ano guys. May binili akong importante. Saglit lang ako sa loob. Lumabas na ulit ako. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga ayan yung mga cabin. Ayan yung aming villa. Oh. Napakalawak niyan.
Ito ay sa ano, sa island. Maraming ginawang cabin dito, maraming ginawang ano, bilila. Ang ginawang cabin ay mga yan, mga yari sa steel. O yan. Yun nga palang misol dito ay tapos na rin, hindi pa lang ino-open. Ayan o, kung makikita nyo yung misol. Yun yung kainan para hindi na kami lalayo. Kung kami ay mag-almusal, magtanghalian, maghapunan, hindi na kami lalayo. Ayan guys, yung misol na yan o. Yan, yung building na yan, yung sarado na yan. Ayan yun. Ayan. Yan o, yung nasa likod ko na yan, misol yun, kainan yan. Hindi pa lang ino-operate. And thank you, thank you guys. Tapos na tayong bumili sa tindahan. Ang tawag ng tindahan dito ay Bakala. Maraming hukay-hukay dito sa dinaanan ko kasi under construction pa to. Ayan. Yan yung design ng mga ano, hagdan pataas. Yan. Yan mga hagdan. Yan. Yan yung mga ano, may first floor design ng ano, ng mga kwarto. Bali nasa baba ako. Ayan, ganyan ang design, may hagdan pataas. Maganda naman siya guys kasi pagpasok mo air condition at saka maganda, maganda ang yari sa loob. Uh, komportable kapag nasa loob ka ng iyong kwarto. Maganda ang setup ng mga higaan, mga double deck. Ayan. Kagaya ng pinakita ko dati sa inyo. Okay. Tapos meron siyang ano, yung yung C R niya ganito. Ayan, may mga bawat tapat ng aming mga kwarto may mga C R. Ayan. May mga lavatory, cleaning, ano, dishwa, ano yun, pag maglinis ka ng mukha, ayan. Ayan, ganyan ang design. Mga C R lang to guys, C R. Ayan, ganun kaganda ang ano dito, ganun kaganda ang pagkagawa ng mga cabin, mga bilila ng kwarto, C R sa aming kampo. Yun, yun lang guys, in-update ko lang kayo. Thank you for watching mga idol.